<laughs>
The revived flight will arrive in 1 minute.
Sinindan siguro ng lato-lato to. <laughs> Sa taas yung AQ ng CP na isa, boss,
Enemy down.
Ew.
oh.
Yok.
Enemy is near.
Ito lahat ng
Shotgun here.
Nabigyan ng lato-lato ah.
Ew.
Ano ano ah. Yung Shanghai.
Boss, paano ba gamitin yung SMRS? Ilalak mo lang din siya parang sasakyan?
Yung
Guarda.
Chip terminal is almost ready.
Walang ganon. Basta ano lang, isa-set mo lang sa kalaban. Hindi siya naglalak.
Naglalak, sa mo lang.
Ano, boss?
Hindi siya naglalak.
Ah, hindi siya naglalak.
The safe zone is collapsing.
Black mo. Oddio, ma io sto facendo ancora una cosa, perché questi mi hanno invitato?
Pasta italiana.
Dicevo a te.
Pancit Canton.
Kalbo si Kali. Hoy, Kalbo!
Ano?
Kalbo, kailan na yung uwi?
Ah, next year.
Next year ka ga, oh. Ang inabot ko ka ng umuwi. Next year?
Pinagbabawalan mo kumuha. Oo. Oh. Ayun, meron pa.
Wala, akala ko na may uuwi ka.
Skill chip ready for upgrade.
Dito, boss, sa KRM, boss.
Kailan ka?
Ano gusto mo, boss? KRM mo, ano? SH.
Gun here.
Eh,
Sa tumatama, pwede ka.
Airdrop incoming.
KRM mo na ako.
ano yun sabihin lang sa'yo, oh, kuya? Lo, ba't ganito yung karakter ko? Hindi ko pala
Bakit?
Nasa CR ka ba, Kira?
natapos.
Bakit ganyan boses?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ha?
Oo, oh, boss. Alam mo na, nagsindaw ng lato-lato.
CR ka, ba't ganyan?
<laughs>
Ano?
Ano?
Lana par. Hotdog, hotdog.
Airdrop has been delivered.
Send ng lato-lato, niluto.
Yo, ang dugyot!
Send ng lato-lato, niluto.
Ew, ang dugyot niyo! Yo, ew!
Dati ba?
Oh. Ano yun, boss?
<laughs>
Sabi niya, diba?
Sampal ko ako lodi pag-send ng lato-lato.
Nag-send ng lato-lato eh. Biglang nag-toilet.
Na.
<laughs>
Then ano,
Oy, hindi. Ew. Ang dugyot.
Ah, bigla kasing nanahimik dyan eh.
pag-send ng lato-lato, biglang tinapik yung sampal poke, wala na.
<laughs>
Yuck! Ginawa kay... Oh my God. My virgin ears.
Taga saan ba yan, Kiba? Ah, Kiba Kira.
Ang alin?
Yung ano tumawag sa'yo? Ay, nag-message sa'yo.
Dito sa ano, sa, ang tawag doon? Code,
Nakarandom?
Airdrop incoming.
yo, oo, sa MC.
PP19 gusto mo?
Hindi ko alam kung kailan. Anong gusto ko? 19?
PP19 ba gusto mo? Anong gusto mo? Bungol.
<laughs> Google ka din. Eh, hindi ko maintindihan eh. Ano?
Ayan.
Oh my God.
Kakalato-lato mo yan. Tara, tayo kalaban. Ay, ito pala. Ano love?
Tara, tara.
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Hindi talaga tututukan yung ano.
Kasama naman na rin aking ano.
Tinapik agad yung ano eh. <laughs> Send ng lato-lato, tapikin agad yung ano eh.
Tinapik agad ang tampal ko kay. <laughs>
Yeah! Ang dumi niya! Ew.
Ano nyo? Ba't sinasali mo kami? Ikaw yung tinatanong niyan eh.
Yun.
Ew.
Isda yun, kala mo ba, isda yun.
Kadiri. Kadi. Ah, isda gayon.
Si Hanji pag nagdadrive parang si Kira.
Hindi ganun yung ano, yung pangalan ng isda.
Galing mag-drive ni Hanji. Ha?
Ako, ipag-drive kita, magaling.
Hindi na.
<laughs> Magaling ako, tatalon ka.
Mahal ko pa buhay ko. Wag dyan ano.
Sir, incoming
Ah,
Hanji na.
chopper.
Airdrop incoming.
Putang ina.
ang lag ko din.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Ayun, lodi ba?
Walang kotse.
Airdrop has been delivered.
Binangga pa <laughs> yan ano. Meron papunta naka-hover.
Ang dami, dalawang squad.
Kuya Duhat, aampunin mo gako. Diwag.
Oo, sige, amputin kita.
Yan.
Kalud out na sila eh.
<laughs> Sige. Uy, lag ako.
Your teammate has been killed.
Jack,
Get the dog tags and help them return to the battle.
Grabe naman.
Ay, putang ina mo. Kita ko isa.
Ala, ano ba?
Don't give up. You can still return to the battle.
Grrr!
The revived flight will arrive in 1 minute.
My God.
Alis ka muna. Patay. Kala mo ah.
Wait lang.
Sige lang. Tapos ano ka? Ang tawag dyan?
Hintayin ko lang si Kuya makapasok. Eh, makabal. Eh, makaano ang tawag doon?
Layo ka muna.
may espada rin siya, Lodi Buds, oh, may espada rin siya.
Chip terminal is almost ready.
Oo. Asan yung ano, porter mo? Ayaw mo gamitin?
Ang alin?
Yung skills mo.
Skill.
Half of the
Eh, hindi
Tiningnan pa eh, no?
teams are eliminated.
mapindot eh. Hindi mapindot.
Ay, hindi pa ba? Ah. Kaya nga eh, may paro kami niya,
Hindi.
The safe zone is
no?
Nakababa ka na ga, Kuya.
Boss.
collapsing.
Yan.
Your teammate is on the revived flight.
Oh, tanggal na ako ng cam.
Wala, hindi.
At magbibihis na si ako. <clears throat>
Nag-freeze pala ako.
I am boat.
Ay, shit.
Ano, ang dami.
Ala, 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 ala.
Airdrop incoming.
Ala, Diyos ko po.
Your teammate has been killed. Get the dog tag. Airdrop has been delivered.
Nakita ko na, ang dami.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ay, Diyos ko po, Rode. Hindi ako marunong mag... Wait lang. Kasi pag naman ka.